Guys, ito na yung Lulu. Ayan na. Lulu Supermarket. So, dito na tayo. Thank you, Lord. Nakarating din. Ayan. Dito na tayo sa Nawab Lulu Supermarket. Dito tayo pasok, guys. Kasi nandito na yung vegetables. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. So, ayan. Ang bango. Ang bango. Ay. Bango. So, ayan guys, andito na tayo sa loob ng Lulu Supermarket. Bango, oh my God! So, ayan. Dito tayo. Malikot yung ating camera, guys. Dito tayo sa mga gusto kong ano, hotdog. So, ayan guys. Saan yung hotdog? May atay balon-balunan. Ito oh, atay balon-balunan. Beef bone. Ang sarap nito. Magkano ba yung beef bone? Kain na naman, guys. Ay, giniling. Chicken mince. Ano ba? Gusto kong mag-ano, guys. Balik tayo dito mamaya. Ayan. Di ba ang ganda? Ayan, dito yung mga hotdog. Kaso wala yung ano, Tender Juicy. Tender Juicy, Tender Juicy, where are you? Mga ano siya. Oh, parang ang sarap kumain. Wala. Ano ba yun? Bili tayo ng ano, mahal. Ang sadya ko talaga dito, guys, ay vegetable ni Sir. Pero may dala din akong pera. Kasi, in case na may gusto din ako. Uy, 17 na lang to, oh.
Dati ano siya? Cotton Crisp. Ay, 15 na. 15. Nuggets. 15. Tempura chicken. Tempura chicken. Ay! Sira. Sira chicken popcorn fillet. 15. Ito. 15. Pwede na siguro to. Chicken nuggets. Ang liit naman ito. Uy, ito. Popcorn. Ito na lang. Oh, ayan na. Bumili na tayo. Tapos tingin tayo ng hotdog. Uy, nag-sale ang mga ano. Grabe, sale. Pagkatapos ng Christmas is sale. Yan, nag-sale. Grabe. Ito yung ano, gusto ko. So, ayan guys. Dito tayo. Ay, chicken fillet. Wala lang ano. Dito na tayo sa mga bulaklak. Oh, ang ganda ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak. Ganda. So, andito tayo sa itlogan. Bibili din siguro ako ng itlog. Pero, 6 na piraso lang. Small. What is that? Small, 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 small. Small. <laughs> Where's that? I buy small one. So, ito kasi, 4.95.
Ito, pwede na siguro ito, no, guys. Tapos, bili tayo. Maggagata tayo. Ayun, sibuyas. Ayan! Bili tayo ng kamote. Maliit lang ang kamote. Pero hindi naman kasi. Kung ito naman, parang ang tigas nito, guys. Ayan, bili tayong beetroot. Beetroot to, guys. Beetroot. Ay, oh, pangit. Kasi pag nagbili ako nito ngayon, lutuin ko na yan ngayon. Ayan. Ay, ang dami, oh. Ayan po. So, bili tayo ng isa. Bili tayo ng fresh. Ayan, pwede na po. Isa. Kaya lang, bakit isa lang? Sabi ni sir, bumili pa ako. Eh, pangit lang. So, ayan. Garlic. Ito na lang garlic bili natin. Di, ang malaki. Ang dami. Ayoko kasi nito, guys. Ganito yung ano namin, garlic. Ayoko ng ganito. Tingnan niyo naman, paano mo ba ito mahimay? Gusto nila ganito. Ako na bibili kasi pag si sir bumili, sus me. Walang pakialam yan si sir. Bibili niya lang kahit anong itsura niya, maliliit o malalaki, edi pili-piliin natin yung ano, kaunting, medyo malaki-laki yan, mga ganyan, pwede na yan. So, pili pa tayo ng, ayan, ayan. Ay, wag lang. Wait lang. Ito, dry na siya. Pwede na to, guys. Kuha tayo ng plastic. Ang dami, wait lang.